Panibagong serye ng taas presyo sa mga produktong petrolyo, kasado na. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Epektibo simula ngayong araw ang panibagong round ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Ito na ang ikalawang sunod na oil price hike ngayong twenty twenty-four. Kaninang alas dose uno ng hating gabi nang ipatupad ng Caltex ang tatlumpung sentimo na aumento sa kada litro ng gasolina, habang siyam na pung sentimo naman ang dagdag sa kada litro ng diesel at kerosene. Ikinasa naman ng Pilipinas Shell at Sea Oil kaninang alas sais ng umaga ang kaparehong price adjustment, habang alas kwatro ng hapon naman ilalarga ng Clean Fuel ang panibagong dagdag presyo sa kanilang gasolina at diesel. Ang taas presyo sa mga produktong petrolyo ay bunsod ng patuloy na paggalaw ng presyuhan nito sa pandaigdigang merkado. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.